Nandito po tayo ngayon para tingnan yung solar DC pump na ginawa po natin, na nilagay dito sa ating bukid. So makikita nyo naman, ayan, gamit lang yung sikat ng araw ay nakakakuha na po tayo ng tubig. So meron po tayong kinabit na apat na 550 watts na solar dito na panel. Tsaka yung ating 2 horsepower na solar pump. So yan lang po yung ating kailangan. Tapos ginawa po natin siyang dual. Sa gabi, pwede nyo pong paandarin yung sa diesel. Tapos sa araw naman itong solar pump. So tipid na tipid, di ba? So avail na rin po kayo. <laughs> Yun, no? So nandito po tayo ngayon para mag-install ng ating solar. So ito po yung magiging ano ba tawag doon? Frame na ginawa po natin ngayon. So ito po yung paglalagyan doon sa taas. Tapos ito naman yung mga solar panel natin. So, naikabit na rin yung check valve doon sa bomba. And ngayon ina-adjust po natin to. Yan, naayos po natin ngayon yung mga solar panel. Medyo nalaon doon sa manggahan eh. Kaya medyo inalikabok. So makikita nyo mamaya kung paano or yung finished product na nung pagkakaakyat dun sa ating bubong. Ayan. Ayan po, so matatapos na yung ginagawa ng ating technician. <laughs> Yung ating apat na panel. Ayan. So kawayan muna yung nilagay nating brace dito para medyo tipid. Matibay din naman po yan. Papalitan na natin yan kapag kumita na tayo sa ani. <laughs> So ang kulang na lang natin yung makina. Ayan, balikan po natin yan kapag nagawa na yung makina. Aray eh, nalaglag pa yung cellphone ko. Ayan, so nandito na po tayo ngayon ulit. Kakababa ko lang motor. So video muna bago magsalita, sabi ko kay Kuya Engket. So, <laughs> lakas ah. Ano, mas malakas pa sa ano, no?
Oo, sa makina.
Ayan, oh, papakita muna ako bago ako mag-camera. So, ayan na po yung solar po natin na may, ano tawag dito? Solar na may water pump. Grabe, ang dami nang napatubigan kagad, ano, half day pa lang.
Pinatay ko pa kaya na umuwi ako yan.
Oh, pinatay mo pa, ano?
Nung umuwi ako tanghali.
Eh, ano, kamusta performance? Wala naman nagiging problema sa ating test run.
Wala naman. Kaya ko lang pinatay kayo na malulan. Baka ako
Humina. Oo.
Kaya nung pagbalik.
Bagay, kapag ngayon pa lang kasi, kailangan na yung nakatest, nakasubaybay bago pakawalan.
Oh, ganda, lakas ng tulo. Palapit po tayo. Dali, mainit. So, eto na po yung ina-assemble namin ng mga nakaraang araw. Kasama sila Kuya Engket. So, nakikita nyo naman. Oh, ang lakas ng tulo ng tubig natin. Hanep. Ang tahimik pa. Tahimik ano? Pwede ka pala matulog sa gilid eh. <laughs> Ayan. So, sulit. Bili na rin po kayo. Nagbebenta po ako. <laughs> So, ang kasama po sa package natin, yan pong apat na solar panel, yung solar pump. Ano pa ba? Yun lang naman kailangan eh. Yung iba kasi pinakukumplikado pa ng maigi. Ayun, nadadagdag po doon sa gastos, doon sa solar pump nila. Tayo, mababa lang po natin ito inaalok. 2 horsepower na DC solar pump. Tapos, apat na 550 watt na panel. So, na nagkakahalagang 80,000 pesos. Pero kapag, ayan, medyo humihina siya pagka kumukulimlim. Siyempre, solar nga ang kailangan, di ba? Araw. Ayan, pero malakas pa rin po. Sabi nga ni Kuya Engket, mas malakas pa yung nagiging sabog ng tubig niya kaysa dun sa diesel, no? O, sino nag-assemble niyan?
Na, ako lang.
Yan, ikaw? O ba? Technician na technician. So, sa susunod, pwedeng kapag ka bumili kami, ay yung iba, i-install na natin. Ano, Kuya Engket?
Oh, pwede. Pag wala silang magkakabit, di tayo magkakabit.
Oo. Yun nga. So, pinababa lang po namin yung, ano tawag dito? Yung gastos dito kasi, tingnan nyo naman, kawayan, alambre, tsaka yung set na bibilin ninyo, yun lang po yung halos na gastos natin dito. Kaya mababa lang po namin inaalok. Ang gusto po kasi namin makatulong doon sa mga farmers kasi hindi ba kailangan na kailangan po natin ng tubig doon sa mga bukid, and maganda rin po na may solar. Ayan, no? Yung kamukha na yan. Kaso hindi po tayo makapagbili or makapagtayo kasi ang mamahal ng mga nag-i-install, di ba?
Oo.
Yung ibang nag-install po dito, 120, 150, yung isa nga 4 horsepower pa. Parang umabot daw ng 200. So lahat po nung karamihan ng mga katabi po namin bukid, eh syempre wala pong budget para ilaan doon sa ganun kamahal na investment. So dito, pinababa natin yung costing na 80K po yan. Ang ngayon naka-promo tayo ng 75. Eh sana naman yung iba mag-ipon at na magkaroon ng sarili po nilang solar. Ano? Yan na po yung natutubigan namin.
Shadow promotion, ano? Kararating ko pa lang. <laughs> Kamusta naman? Wala namang nagiging problema simula kanina.
Na, pinatay ko nga lang kaya nang umuwi ako yan eh.
Oo.
Dahil malulam siya. Pero kung mainit nga sana, iwanan ko maandar yan. Eh malulam.
Ayun, lumululam. Malulam po kasi ngayon, ha? Ayan, wala po, natatakpan po nung ulap yung araw. Pero malakas pa rin yung tulo niya. Sarap maligo, ah.
Ayun, ang lakas pa rin ng araw.
Kaya nga, lumalakas, ano?
Hmm.
Tingnan niya natin pala yung parameters, di natin tiningnan. Ilan yung na-harvest niyang araw? Ayun na, nagwa 160. Nung nasa bodega yun, 170, ano?
Ah.
Pero yung tirik ang araw na ganyan, medyo tirik na yan, ha? Hindi pala tirik yan. May makulimlim pa, no?
Ay, mga lakas, oh.
Lakas, hanep. Lamig. Yan yung kwan eh, no guilty free. Kasi walang gastos sa diesel. <laughs> Wala na pong gastos, makakatulong pa po tayo sa Mother Earth kasi no pollution. Walang usok. Humihina po talaga siya kapag ano tawag dito, pagka kumukulimlim. So ito nga pala, yung iba po namin ginawa dito na halos lahat po or karamihan ay magugustuhan yung ganitong setup. Di ba, ang problema po natin sa solar, paano kapag walang araw? Paano pagka gabi, papatayin lang din yan. Mawawala yung salida ng tubig. Pero dito po sa ginawa naming setup, dual. Or ano ba tawag natin dito? Naka-T po siya. Ayan, ang ginawa po ni Kuya Engket dyan, may check valve. Tapos naka-T. So kapag ka po araw, solar pump po tayo. Pagka po gabi, ayan, diesel po tayo. So, niresolve natin yung problema na kapag ka gabi, eh, walang aandar na tubig. So, makakaandar na rin kahit gabi, di ba? Oh, si Kuya Engket nakaisip niyan. <laughs> Magaling mag-install yung solar natin na to. <laughs> Ayan, no? So, maganda. Maganda, maganda, maganda. Bili na po kayo. Nagtitinda tayo. <laughs> Siyempre, anong tawag dito? Business-minded person tayo. Kailangan pagkakitaan. Di ba? O, avail na po kayo.
Ayun na.
Yung makina muna yung unang binuhay.
Oh, yun ang una kong binuhay.
Sunod, pinatay mo
Tapos nung nabuhay na, pinatay ko yung makina. Oh, ito na ang pinandar ko, yung solar.
yung solar.
Oh.
Hindi pa pwede magkasabay?
Ay, hindi.
Subukan niya natin.
Baka Hindi rin kakayanin ng tubo siguro. Pag sasalisihin mo siya,
Masisira ba pagkakuan?
baka
Natuyot? Nga mo na. Baka makasira pa tayo. <laughs> Pagsalisihin na lang. Kumbaga, pinaandar mo muna yung pump, no?
Pinaandar ko muna yung makina para
Yung makina. Yun po yung ginagawa natin pang paandar kasi wala po tayong nilagay na poso. Pwede naman po na hindi natin lagyan nung tawag dito, hindi natin paandarin yon kung may poso, di ba? So, pwede rin, lagyan nyo pong poso. So, kung may existing na poso, so, poso na lang yung bubuhayin, then paandarin po yung solar pump. Ayan o, tingnan mo, oh, lumalakas pagka nasisikatan talaga.
Tatapatan lang natin may lulo. <laughs>
Hanep, may lulam pa pala yung pagkakabidyo ko na to. Grabe. Nagbibideo nga ako nakaharap. Kita ko ya kamo, pwede mo na kamo dalawin. Yan, lumulam. Lumulam, kaya humina yung tulo. Pero malakas pa rin. Kusa pala bumababa, ano? Kahit 3.5 na kaset, bumababa. Kasi humihina yung araw. Ayan. So, isa na naman pong bagong equipment dito sa bukiran. So, may bubong na, meron pang tubig. Ayan po yung napapatubigan niya. So, buong maghapon, isang pitak. Pero yung tanghali ng pinandar at saka pinatay din daw po kanina. Makikita nyo yung bagsak ng tubig niya, eh, malakas din talaga eh. Kaya sulit eh.
Lamig ah. Tignan mo, makulimlim na makulimlim, malakas pa rin, ano. Siguro, dun sa manggahan, talagang malalim, ano. Aray. Nadulas na. Talagang malalim yung tubo doon, ano. Kaya mahina yung tulo doon. Sarap ng tubig. Lamig. Hindi basta-basta nasisira kagad yung kawayan na yan, ano.
<clears throat> Matagal din yan.
Matagal din talaga. So kaya po namin ginawa yung kawayan na yan para makatipid. So kahit sino po yung gumaya, eh, pwedeng pwede po. Hindi na po muna kailangan ng bakal, hindi po kailangan ng kung anong welding, screw. So kawayan lang po, pwede na po maging brace ng solar panel natin. Mas makakatipid po kayo. Ayan. Tapos madali lang din siya i-install. Kasi kapag ka po may mga bakal, kung ano-anong railings, ede hahanap pa kayo ng installer nun. Eh yun, kaya-kaya nyo naman na pong gawin. Diba? Mahaba pa pala yung wire natin, ano?
Mahaba pa.
10 meters eh. Mahaba pa. Pagka papatayin mo kaya, ingkit, ihiwala, kukunin mo, ano?
Hugutin.
Hugutin na lang. Madali lang ba itanggal kabit?
Madali lang.
Mm. Yun lang eh, no? Tatalian mo lang ng goma. Iuwi-uwi mo muna. <laughs> Oh, hindi muna.
Kahit na lang.
Kahit dyan na lang. Lagyan mo na lang takip.
Oo, matak ko na lang.
Kahit na, kuan. Ano ba yung solar? Magpapakabit ka ba sa huli? Susunod?
Baka sakali, boss.
Oo, oh, pakabit ka. Mura na yan.
Eh, lalaban pa tayo ng sarili ko. Ano, lupa, pagka ako naman.
<laughs> Malakas. Eh, kumukulimlim nga ngayon eh.
Lalo na kung mainit pala yan, ah.
Mm. Kumukulimlim yung set yung dating namin eh. <laughs> Tingnan mo, lakas.
Lakas yan. Hindi sa gabi ko, han.
Dinuwal na namin.
Oh, pati.
Ayos ba ginawa namin?
Oo, ah.
So, hindi pa sasabihin nila, ayoko eka niyan.
Maganda nga po yung ganyan.
Hindi, sasabihin ka ako nila, ayaw nila yan kasi hindi mapapaandar sa gabi.
Ay,
Eh ngayon, nakadoble. Eh, mapapaandar na nila, no?
oh, pati. Oo, ah.
<laughs> Pwede rin naman yung may baterya. Ang problema, mas mamamahal.
Oo, mas mahal.
Kaya yung ganyan na lang, di ba? Hindi naman masyado mahal yan.
Hindi.
Diesel na lang.
Tatlong paano na pula, ay, apat. Ay, ano yun.
Apat. Apat lang yan.
Na, ay, apat.
Apat na 550. Malaki yan. Pagka lumululam na ganyan, walang araw, mahina.
Dahil mahina yung supply na ko, ano.
Pero tingnan mo, pagka natapatan na araw, turit ah.
Oh, kalakas pala. Sa gabi kakalapitin na lang din to, check valve pa.
Ha?
Check valve pa.
Oh, may check valve pa. Ayan oh, lumakas.
Oo, oh, tana waburan pa, wa. <laughs>
<laughs> Pagka naarawan, pagka nawawala ng konti yung araw, humihina.
Mo tatalunin pa kay kuya mo nga sa lakas.
Bakit meron ba sila?
Ah. Pag mainit.
Pag mainit siya,
Eh, yun po, yung di bomba na yun, kaya char.
mabigat ay lumalakas.
Ay, gano'n yun.
Lumalakas pa pala mainit na to, di.
Forma.
Ay, hindi kami magre-refill ng diesel dyan.
Hindi.
<laughs>
Apat pala, apat na lang yan.
Apat na 550.
Apat na 550, eh, kuwan lang yan.
22.
Tuto.
2 horsepower yan eh.
Eh, kasama no po yun. O pera yun.
Alin?
Sa tuto. O panel lang yun.
Ay, hindi, yung panel yun, 2,200.
Eh, yung...
Yung pinakaset niyan, 75. Hindi kasama yung kawayan. Yung pinaka-pump at saka panel.
3 horsepower na yan nila yan.
2 horsepower.
2 horsepower lang ba yan?
Tapos, di tres.
Ay, yung tama no?
Oo.
Malaking tubig eh. Ito ah.
Kanina lang pinandar yan.
Alam nga lang, kaya pag mga sumisikat yung araw, lakas.
Ay, ito na magpalampang pa.
Simple lang. Kayang-kayang gawin kahit sino, di ba? Hindi na natin kailangan engineer. Naku, kung na dito si Tito Mel.
Ah, sigurado yun.
Putang na.
Oo, ah.
<laughs>
Dapat eh ka, noon pa. Dapat ah. Sigurado.
Ganado yun.
Oo. Tuta ka, mas maganda ka. Ikaw pa.
<laughs>
Eh, baka palagyan na. Kung nagkanto, eh, baka pinalagyan na rin sa may bodega mo eh.
Yun sa kanya kaagad.
Oo.
Nagagawa eh.
Boy, patang mo na.
Diyan sa ilalim yung controller.
Asa yung on off dire? Yung on off.
Ayun, yung nasa ilalim na yun.
Ano?
Inaangat yan.
Ah.
Iangat. Iangat mo.
Ano ba ito? O, ere.
Hindi, yung kwan. Yung takip. Yan. O, yan.
Ah, yun.
Oo, may on and off dyan. Pwede ko rin naman lagyan ng breaker.
18,160 lang pala yung nagiging bultahe.
Ha?
Malamig eh.
18,160 yung bultahe.
Malamig eh.
Mm. Doon sa bodega, nagwa 170 yan eh. Depende sa nakukuha. Nasa araw.
O, sa araw kaya nga ka, mahina yung kunong araw.
Mm.
Sa malulong eh. Pag wala pala, malakas.
Voltage. Oo. BOC ang tawag dun eh. Ang maximum niya na nakukuha voltage niyan, 200 eh.
Yun nga, sa lakas lang.
Mm. BOC.
1860 ang bultahe pala nakukuha. Ay, namin, hindi sigaw.
Ganyan lang pala kalaki kaya sa bahay.
Hindi maubos yung tubig mo.
Alin?
Sa bahay.
Saan bahay?
Kunyari, gagawin mo kuryente sa bahay, kaya yan.
Ah, oo. Eh, 2 kilowatts na yan eh.
Oo, kaya supply yan.
Oo.
Eh, dahil niya ahon, eh, yun eh, permission na ako na.
Permis lang ilaw at saka kwento na electric pan eh. Kaya-kaya yan.
Kaya.
Oo.
Kaya pala yung kapatid ko, nagkakapit ng ganyan.
Mm. Ah, meron siya sarili.
Hindi na po, trabaho niya ganyan.
Ah, nagtatrabahong ganyan. Oo. Installer.
Oo. Ano, lumalakas mo pag umaaraw eh.
Oo.
Ano?
Maraming nagpapakabit ng ganyan eh.
Diyan, talo pa sa'yo na niya.
<laughs>
Oh.
Mabigat pa yung dala ng tubig.
Mabigat po talaga yan ha. Pero po natin si Rick, si Kwanto, yung akasya.
Mm.
Yung papasok ko sa kanya.
Ha?
Papasok ko sa kanya, eh, isang ganyan kalaki, isang pigil na eh.
Puputulin.
Sa ilalim ng kung dadaan eh.
Napa eh.
Kailalim lang.
Yung tubig. Di ba may harang na punta sa ganyan, nakapalang ng kahoy. Eh, ganyan lang kalaki yung tigkas.
Natin pa natin. Ay, kabigat pala ng tubig. Ang lakas. Kaya umaaraw na. Pag umaaraw talaga, lumalakas. Yan. So, punta. Tapos na po tayo mag-pictorial at saka mag-video dito. <laughs> Yan, may duty pa kasi tayo mamaya eh. Susunod, babalik po ulit tayo dito. O, puntahan na natin ngayon yung nagpapapitas ng mangga ng dade. So, dito ko muna kaya Engket. Ayan, babalikan po natin yan. Tapos, nawa ay marami po ang magpa-install po sa amin. <laughs> Para makapagpakabit pa kami sa susunod. Okay? Punta tayo sa manggahan.